Ito na guys, i-witness na naman natin yung mga sinasabi-sabi ni Super Sara. <laughs> O, diba? Ang lola mo. O, diba? Confidential queen. Diba? Sa totoo lang, dito sa interview na ito, if papanoorin niyo siya ng buo, meron mga times dito na may mga sumisigaw na "Duterte, Duterte," sabi ni Sara, "Psst!" Gigigil siya, B. <laughs> Kasi hindi siya nakapagsalita. Pero kahit mga fans niya, parang nagkukunot na yung noo niya eh. Stress ng lola mo eh. Super stress. Anyway, pakinggan natin ang mga sasabihin niya.
Saan po naman salita ngayon si PBBM sa publiko? Ano inaasahan nyo? Ano bang paliwanag pa or appreciation pa rin? Ano bang inaasahan nyo?
Ano pa bang pag, diba? Nagbigay nga siya ng statement na 20 pesos per kilo na bigas.
Talaga, Bi, ang layo naman ng mga ano mo.
Natin sa mga Statements ng Pangulo.
Diyos ko.
Nakikita naman natin kung ano yung ginagawa nila, na panggigipit nila. Hindi na tayo member ng ICC at noong pinile yung ICC complaint, out of time na.
<sighs> Alam nyo guys, regardless kung hindi na tayo part ng ICC, ano naman ngayon? Kung hindi na tayo part ng ICC, di ba? Again, yung mga crime na ginawa ni Rodrigo Duterte ay nangyari yung time na part pa tayo. So that counts. Di ba? Hindi ka naman kakasuhan kung wala kang nagawang mali. Ano yun? <laughs> Kakasuhan ka. May kaso ka na agad, di mo pa ginagawa. Di ba? That was before. Ano ba yan? Si Sara Duterte. May time din na may mga tanong dito yung interviewer na may mga nalabag po ba tayo? Di ko lang kasi sure, I think cut kasi tong ano interview na. Pero sa interview na yan, may mga segment or may mga part na tinatanong siya ng interviewer na may mga nalabag po ba tayo sa kung sakaling oy may mga nalabag po ba ang ICC? Connection ICC talaga. Kung sakaling ipupunta si Digong daw sa ano Netherlands. Ang sabi niya, hindi niya daw alam. Diyos ko, ka-attorney mo. Siyempre, dapat pinag-aralan mo na yan. B, hindi ka pumunta diyan para mag-represent lang ng image mo. Yung dapat you have full of wit. Tapos, ICC, tatanungin niya pa daw ang ICC lawyers niya.
Diyos ko. Sa bagay, alam niya naman sarili niyang madami siyang mga pagkakamali na. Oh, iwas-iwas na sa dagdag B. You've already created a lot of mess. Yan yan, kakasalita nyo, kakamura nyo, kakaput nyo talaga ng mga bad words against the government. O, di ba? Hindi nyo yan kayang kalabanin, B. Kasi government, yan yung nagtataguyod sa Pilipino. Di ba? Dito sa bansang Pilipinas din. Di ba? Na mag-stick together. Kapag may mga gaya nyo na napakasubail nyo, sobrang yung nilalapastangan yung ano, yung government, ay dapat talaga tinutuluyan na, 'di ba? And hamon din naman to ni ano eh, ni President Duterte, yung pinagbigyan siya ngayon, tatanong-tanungin niya. Dapat nga sa kanya pumunta na siya ng kusa doon, eh, alam niya na kung ano yung ano record niya at least. Oh, 'di ba?
Sila.
Go na nga, ikaw na nga, mare.
Yan, ilang beses, wala silang jurisdiction. Pero tayo lang sa buong mundo ang bayan o bansa na nagko-cooperate sa ICC.
Oh, pero
Para tayong doormat. The Philippines is like a doormat for other countries, not just the ICC. No? Kung sino man yung nandun
Do not compare. Iba-iba yung country. Ano ka ba?
sa ating bayan. Kaya, nakakalungkot.
Maski sa mga words niya, no? Di din siya sigurado.
Nakakalungkot dahil saan ka ba nakahanap ng bayan na yung kanyang citizen mismo ibibigay niya sa dayuhan?
Vice President ka. Pag kami, okay lang eh. Pag ikaw, hindi pwede. Charot. Siyempre pwede naman. Pero,
Nakakahiya bilang isang Pilipino.
What were you able to talk to your dad? Kung ano po yung sitwasyon niya currently nung bago siya umakyat at currently na nakaakyat na siya dun sa plane?
Nagkausap kami kanina pero medyo choppy kasi yung signal dun sa loob kasi ginajam yung signal. Naintindihan ko lang naman sa kanya, sabi niya na ay, wala tayong magagawa. Parang the way I say it, sabi niya, that's life, que sera sera. But then I told him na some instructions on what to say and what to do. Pero sa totoo lang, dapat hindi talaga yan umalis ng bansa si President for
Hoy, Bibi Sara, wag mo kaming sa totoo, sa totoo lang talaga. Ano, mas alam mo pa? Ano yun, ibig sabihin, joke-joke lang yan, imagination lang yung mga nangyayari. Mas may reality pala dapat na nangyayari. Anong sa totoo lang? Wag mo kami sa totoo, sa totoo lang. Ang dami mo nang napatunayan, B. Gigigil kami sa'yo.
President Rodrigo.
Lalo na ako, B!
Po, susunod po ba kayo?
Ah, yes, meron na pong
Oh, of course, susunod ka talaga, B. Waiting lang tayo, ha. Waiting lang. That's yung, yan yung dapat sinasabihan mo na. Sa totoo lang, susunod din ako. Ganun dapat. Di ba yan? Mamali-mali, ah.
Wala ka na naman sa script, B. At ganun, usunod din ako kasi ang dami ko din naman talagang kasalanan. Isipin mo, Vice President ako, kahit mawala ako naman, buo pa rin yung government. Pero kapag nawala ang president, ako yung magpuproceed. O, di ba? Kaya nga, okay yun, no joke talaga yung papapatay ko talaga siya kahit anong mangyari, oh. Di ba? Ano namang kawalan kay ano, kay bakit ka naman ipapapatay ni BBM, di ba? Bida-bida ka lang talaga, pinapapunta ka ng NBI. Di ba, B, pinapapunta ka ng NBI para report mo yung mga nagpapapatay sa'yo. Baka sa sarili mo lang din naman talagang gawain yung B. Ba yan, si lola mo talaga. Ang bastos ng bunganga mo kasi. Tigil-tigilan mo na yan. At sa mga taong nagtatanggol talaga, di ba, wag niyang binubulag-bulag. Dapat ang mga comment nyo, VP Sara, DDS po talaga ako and lalang loyal fan nyo po ako. Pero talaga bastos ang bunganga nyo po. Pagpatuloy nyo po yan, VP Sara, talagang titiwalag kami. Dahil yan, maano tayo eh. O, mga ganun, hindi pwedeng mali na yung sinusuportahan nyo. Ito, todo-todo nyo pa yung suporta. Walang ganun-ganun tayo. Hindi pwedeng ganun-ganun yun. Sige nga, meron ka pa ba dyan ibubuga?
Arrangements, kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado doon kung saan man siya dalhin. Pupunta kami, ako, at pupunta yung mga abogado and doon kami.
You know what's funny? Kapag pumunta siya doon sa ICC, tas nakausap niya yung ano, mga lawyers doon, tas another lawyers din yung kailangan niya ba? Kasi hindi niya man talaga maintindihan yan, B. Kasi nga, let's say, may utak siya, di ba? Di ba yun yung bukang bibig ng mga DDS? Pero iba yung mindset niya, B. Iba yung understanding niya sa mga bagay-bagay. May sarili siyang interpretation, which is not good sa kanya, di ba? Alam niyo naman kung ano ang <laughs> mental condition ni ano, lola mo. Oh, di ba? Super pikit-pikit ka pa diyan, B. Isang pikit lang mata mo ngayong B. Tigilan mo kami. Diyos ko, VP Sara, todo mo na yan, B. Ang sabi ni Digong, di ba? Sabi mo kay Sera-Sera, what goes around, what comes around goes around. What goes around comes around. Na ano-ano mo kami eh. Gigigil mo kasi kami eh. Ginigigil mo ang ano, government. Tapos ang Diyos inaatake-atake niya, di ba? Di ba? Tapos makasabi ka, Diyos na ang bahala. Diyos ko. Diyos nga. Sinong Diyos ba yan? Diyos ko, Lord. Gigil ko, B.